Hi guys! Welcome back sa aming channel! Ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng, at si Otep ay kararating lang galing school. Ayan! Meron kaming lulutuin ngayon dito ni Daddy D. Dahil si Daddy D po ay day off. Pumunta siya dito ng tanghalian para lang sa aming chicken fillet. Dahil syempre, mas makakatipid talaga tayo pag magluluto. Gusto-gusto kasi ni Otep ng chicken fillet. <laughs> Ayan! Meron na po ako ditong chicken fillet. Kalahating kilo po ito. Naibabad ko na kaninang umaga pa bago ako pumasok sa school. Hindi pa nga ako nakabihis ng aking <laughs> ano. Okay na yan. Binabad ko na po ito sa patis paminta at saka syempre sa konting magic na pampalasa. <laughs> Ayan, meron po itong ano, meron po itong marination. Kumbaga, kung nakamarinade po ito, I mean. Kasi, kailangan medyo matagal, kaya hindi ko na napakita kanina, nagmamadali na rin kasi ako. Kailangan kasi medyo matagal, mga at least 1 hour. Kung ngayon po, medyo delay na, kaya hindi ko na siya naipakita sa inyo. Pero ano po yan, naka-fillet po yan, ayan po. Kalahating kilo lang po, tapos hiniwa-hiwa ko na po ng may malaki pa pala. Ayan, pero fillet, naka-fillet na po yan. O, yung paminta po, dinurog ko lang yan, kaya medyo malalaki. <laughs> Ang gagawin lang po natin ay napakasimple. Bumili na rin po ako ng itlog dito sa kapitbahay na groceries, kapitbahay ng school. Ayan. Kasi mahirap na sa mga ano pa eh, sa mga tindahan pa. Itlog po. Dahil sa liit na to, kulang ang isa na to. Itlog. At syempre, nilagay namin dito ang aming table para naman meron akong working table habang nagluluto. Maliit talaga. Maliit po talaga. Dito ko lang muna ilalagay sa aking palanggana. Hindi ko na po lalagyan ng asin ng itlog dahil medyo maalat naman po yung gagamitin nating breading. Breading mix. O, saan pala yung breading mix ko? Ayan, meron po tayo ditong all-purpose flour. Ilagay po natin dito na lang. Mas konti naman yan eh. All-purpose flour. Lagyan po natin kasi medyo maalat-alat yung ating breading mix. Ayan, lagyan natin ng konti. Tapos gagamit tayo ng ready na na breading mix. Any brand ng breading mix naman po ay pwede. Para may lasa na po. Ito po ay for 1 kilo talaga. Kaya kalahati lang naman yung ating gagawin. Ayan.
Hahaluin lang po natin hanggang sa ma-mix. Yan. And then, meron po tayo ditong breadcrumbs. Yan lang po yung tatlong kailanganin nating ingredients. Siyempre pa, kailangan pa natin ng additional na plato. Ayan, ilagay po natin ang ating fillet dito sa ating harina. Basa naman po itong ating chicken, kaya kumakapit naman po. And then, ilagay natin dito sa ating egg para naman kumapit yung breadcrumbs. Ayan. Dito naman tayo sa breadcrumbs. Ayan. Ganyan lang po ang ating proseso. At talaga naman ito ay napaka-paborito ng ating estudyante. Ayan. Ganyan lang po ang ating proseso. Sobrang dali. Malinis po ang ating mga kamay. Naghugas po tayo ng todo. Ayan. Yan dito. Basain natin lahat kasi hindi kumakapit yung breadcrumbs pag hindi basa. Ayan. Yan. Paulit-ulit lang po ang ating proseso. Ganito lang rin po. Oh. Siyempre, pag meron na tayong nabuo, isasalang na natin. Para naman yung ating estudyante ay makakain na. Medyo tanghali na rin po kasi. May pasok pa siya. Yan. Ganito lang rin po. Paulit-ulit po ang ating proseso. Balikan ko po kayo kapag natapos na natin at magsasalang na tayo. Yan, ilang piraso na lang po. Ilang piraso na lang. Dumidikit na sa kamay ko kasi parehas na kamay yung ginagamit ko eh. <laughs> Sa pag, ano, dapat yung kabila dito sa mga wet, tapos yung kabilang kamay sa dry. Nakasalang na rin po yung ating mantika sa ating mini kalan, mini lababo, na nakalapag sa mini lababo. Puro mini po yan.
Ayan, ilapag na natin. Para diretso na tayo mamaya. Habang pinapakulo yan, unahin na po nating iprito yung ano mamaya, yung mga nauna rin bandang ilalim. Para nakasettle na yung ating breadcrumbs. Nakadikit na. Dito ko sa gilid ilalagay. Ayan. Ngayon po ay Friday. At ako po ay ano mamaya, free kasi may activity sa school. Kaya nakakapagluto ako ng ganito. Kasi kung hindi, yung MWF ko, sobrang bilis lang ng vacant period ko. Sobrang konti, I mean. Ay! Ba't ko ba binalik dito? <laughs>
Breadcrumbs na eh.
Yun ang mahirap ng daldal ng daldal, guys. Nasa breadcrumbs na pala tayo. Kung kailan yung huli na at saka panalito. Ayan, basain ulit natin. Dikit na kasi yung kamay ko. Ayan. Ayan. Konti na lang. Isasalang na natin yung ating chicken fillet na talaga namang napakasarap. Ayan, hindi ko muna lalagyan ng apoy dahil sobrang init ng ating mantika. Napalakas ang ating apoy kanina. Pwede ko nang ilagay yan. O, tingnan nyo naman kung gaano kainit ang ating mantika. Malapad yung mga fillet ko. Pinanipis ko pa kasi yan, guys. Kasi, syempre, yung chicken breast, hindi naman yan manipis. O, nilagyan ko ng konting, ano, nipis. Nilagyan talaga ha. Ninipisan ko. Para madali kasing maluto. At syempre, makakain agad. O, hindi na kasya. Syempre, mamaya na yung iba. Pwede nang buhayin. Pero slow cooking lang tayo. Slow fire. Slow cooking. Low fire. <laughs> Slow fire. Minsan ko na rin nasasabi ko. Slow cooking, low fire. Naku, ambot. Kung ano-ano na yung nasasabi ko. Sobrang dami pa naman nating mga ano, mga mahilig mag-correct. <laughs> Sorry na. Pag nasa harap po tayo ng camera, minsan kung ano-ano talaga ang ating nasasabi. Yeah. Oh, yan! Ganyan lang yan po. Mainit na rin ang ating mantika, kaya talagang grabe na. Oh, mabilis, mabilis kasi pag may breadcrumbs. Saka pinanipisan ko nga para at least kahit na medyo yung breadcrumbs ay hindi... Kasi mabilis nga siyang masunog, baka mamaya hindi pa luto yung loob. O baka mamaya sunog na yung breadcrumbs, hilaw pa yung loob. Kaya inano ko, ninipisan.
At yan ang kulang sa aming bahay. Hindi po ako nakapagdala ng tong. Sorry na po. Tinidor-tinidor na lang tayo. Yan, pwede naman yan. Ay, hindi pa pala to. Yan. Habang nagpiprito po tayo, gagawa na rin tayo ng ating dip. Ang dip po natin, madali lang. Ito lang pong bawang, pero iniisip ko nga, meron naman akong bawang dito na granulated. Ito na lang kaya agad.
Hmm.
Ito na lang yung gagamitin kong granulated. Pero iba rin kasi yung lasa ng bawang na to.
Dali mo eh.
Lagyan ko rin siya ng konti and then lalagyan ko ng granulated. Tapos mayonnaise and then konting lemon po. Yun lang po ang ating dipping sauce. Saan na natin gawin ang ating dipping sauce. Hindi naman masyadong marami. Isang pouch lang ng maliit na mayo. Kasi baka hindi naman namin maubos. Yan. Lagay po natin. Yan kasi yung ginagamit ko rin sa mga salad-salad ko, mga lettuce, kung ano-ano. Pero hindi ko naman ginagamit yung bawang na ano po, na sariwa. Pero masarap pa din. Ang ginagamit ko yung granulated. Ito. Pero lagyan natin ng sariwa para sure. Yan yung ginagamit ko kasing bawang. May garlic flavor lang ba? Pero ang pinakaano niya kasi talaga, ang main ingredient niya ay yung masarap na lemon at mayo. Masarap siya pag pinagsama kasi. Merong buto. Sarap pag pinagsama ang mayo at lemon. Yan. Lagyan na lang po natin ng ano, ng sariwang bawang mamaya. Sarap po na to. Bagay na bagay. Tapos kung meron kayong mga herb, kung meron kayong parsley, masarap din po. Kaso wala po ako. <laughs> Yun lang, wala po akong parsley. Yan. The best na. Ito pa lang the best na. Uy, baka nasunog na naman yung aking ano. Nasunog na nga. Ah, hindi pa. Siyempre, low fire tayo. Yun. Makakuha lang po kami ng pangkain namin. Kakain na kami at mamaya ko na itutuloy yan. Kasi pwede ko naman yan ilutuin mamaya ulit. Tapos meriendahin namin ni Daddy dito. Ayan. Yan.
Ayan po, nag-golden brown na. Hintayin lang po kasi natin mag-golden brown. At ilagay po natin dyan kasi para naman mabawasan ng konti yung mantika. Ayan. Kahit coconut oil yan, eh, mantika pa rin po yan. Diba? O, mabawas-bawasan naman yan pag nakakalagay sa paper towel. Okay. Bamboo tissue. Ah, diba? Ayan, magsasalang pa po ako ng dalawang salang, ay ng isang set pa, bago kami kumain kasi medyo gutom na at medyo tanghali na po. Isang set na lang muna. Nakaset na rin yung ating ano, nakapag-settle na yung breadcrumbs, hindi na masyadong nagwawatak-watak. Kasi yung nasa ilalim naman na una to. Ayan. Pwede nang pananghalian namin to. Ayan. Okay. Hintayin na lang po natin. Ayan, okay na po ito. Patayin ko na ang apoy. Hanguin na natin. Para makakain na kami. Eh, kabango! Ang bango-bango! Siyempre pa, napakabango. Whoop! Okay, patay na po ang aming kalan. Ito na po ang first batch. Yung kasunod po na yan, ipirituhin ko na lang ulit mamaya. Ito na rin po kasi pang merienda naman namin ni Daddy D. Hanggang dinner na siguro. Ayan. At syempre po, niligpit ko lang ang aking mga kalat-kalat dahil nga po maliit ang aming tahanan at iilan lang ang aming mga pinggan. Syempre, ano-ano ko na. O, ayan na. Pinagsama-sama ko na ulit dyan. Hinugasan na. Meron na pong natadtad si Daddy D dito na bawang off-cam. Ilagay na po natin sa ating masarap na sausawan. Ito, malinis na ano, tinidor. Yan. Iba po kasi yung lasa rin talaga ng merong sariwang garlic. Yan. Yan lang po yan. Lemon, garlic at saka mayo. Wow! Iba talaga. The best ang hagod. Wow, may ganun pa. <laughs> Ayan. Kain na po kami. Ay, may natira po pala dito. Sayang po. Sa aming maliit na tahanan, kailangan, importante ang mga ganyan kalalaking bawang. Kahit malapit-lapit ito sa bilihan, ay talaga namang kailangan nating tipirin. Di ba? Ayan. Kakain na po kami. Siyempre, i-move ulit namin ang aming, ano, ang aming hapag. <laughs> Ayan, kain po tayo. Kakain na po ang aming, yan, kakainin na po natin. Pero, Rice cooker. And then, <laughs> nakagano talaga yung rice cooker namin. Kasi bagong luto.
Jumbo.
Ayan, pray muna si Otep.
Jumbo ah.
Pray for the food.
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts from which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen.
Amen. Ayan, kainan na po.
Sige, wala.
Kuha muna kami ng kanin bago namin iaalis ang rice cooker.
Kain sa Jumbo Rice Cooker.
Yung rice cooker namin. O, ito ang sausawan, anak. Kuha lang tayo ng rice cooker. Okay. Si Daddy.
Kuha ng water.
Kuha muna si Daddy ng tubig.
Baka mamaya mabulunan kayo eh. Wala yung water doon.
Tikim, patikim ng sausawan na may chicken fillet. Oh, masarap. Panghandaan. Oh.
Hindi.
Tunay na, ma'am.
Lupit.
Malupit nga daw, sabi ni Otep. Sarap, no?
Bagay. Bagay siya sa sauce.
Bagay sa sauce. Kasi hindi ako gumagawa ng ganyan sauce, di ba? Sa ano lang, sa mga lettuce. Sa chicken fillet, hindi. Ngayon lang.
Mainit ang ulam, pati kanin, mainit ah.
Mainit. Mainit din ang panahon.
Panahon.
Abot kay electric fan.
Dapat naman po.
Sarap.
Chicken and chicken.
Nakakamiss po yung mga vlog na cooking namin and kainan.
Hindi ka mahirapan.
Lalo na yung team kain na hindi na namin mabuo-buo.
Busy palagi.
Busy na.
Lasang-lasa yung bawang ah.
Sarap nga eh. Granulated lang kasi dati yung nilalagay ko po. Iba pa talaga yung lasa kapag ano.
Buti tatlo lang nilagay ko.
Sarap no?
Kinuha ko lang yung kalahati na yon. Overpowered ng bawang yan.
Buti. Buti hindi nilagay lahat. Kundi bawang na bawang na. Ito, sarap. Masarap talaga yung ano ng lemon. And then ito po, saktong-sakto rin. Basta tansyahin nyo lang yung harina, saka yung breading. Wag, hindi ako nagpo-pure po kasi ng breading kasi though ano naman na yon, ready na yon, na hindi na pwede nang hindi lagyan ng harina.
Maalat.
Hindi pa rin po ako nag-ano na yun lang kasi medyo maalat yun eh. Nilagyan ko talaga ng harina yan, kaya sakto siya. At no?
Sakto itong kapatid.
Promise po, pang restaurant talaga ang lasa. Hindi ako nagbibiro. Hindi dahil ako ang nagluto. Oh.
Wow.
Kapit-kapit ka nakakapit yung marinade niya.
<laughs> Pero dapat yung chicken, medyo matagal yung i-marinate. Kasi pag hindi, hindi naman magkakaroon ng masyadong lasa yung manok.
Nakakapandaming kumain dito, ma.
Ah.
Walang pusa eh.
<laughs> Walang nanghihingi, nakakapanibago.
Sa bahay, wala kumakain tayo. Doon pa yung kalapit ni neighbors eh.
Lalong manghihingi si Manok.
Pag chicken. Sarap.
Hinihiwa ko pa nga yung chicken, nangihingi ako.
Gagawa pala ulit tayo ng sauce mamaya. Dad, magkukulang na pala to.
Dalawa yung bilhin natin.
Buti na lang dalawang pouch yung binili ko. Ba? Sarap pa ng estudyante ah.
Ang tagal ko maghintay lang.
Sarap. Sarap talaga siya may ano. May dipping sauce.
Wala kasi pag walang sauce, parang medyo plain lang.
Tama. Sarap. Pwedeng pang party. Masarap siya.
Tumingin lang ako pag may ano ah. May kain sa bahay.
Yes.
Alam ko na kung anong ihanda sa Mrs. Batman.
Alam ko na kung ano ang ipangpapatlak ko. <laughs>
Alam na eh.
Pero nag-request sila ng kaldorobo.
Yung ano, baby back ribs.
Parang ayoko lang lutuin yung kaldorobo.
No.
Wala, may naalala ako. Ah! May naalala akong nag-request ng kaldorobo.
Ay, oo.
Yun yung huling ano niya eh, no?
Mm.
Request niya talaga sa akin na dala-dala niya.
Yes. Mm.
Huling binitbit niya sa bangka. Kinuha niya talaga sa akin yun. Ay, akin talaga to. Gusto ko na gusto to. Lagi niya kasi natitsambahan na pag may ganun ang team kain, doon siya.
Sarap ng ano niya ah.
Nasa siya.
Palagi yung sa bahay yun. Sa kubo.
Kaya sabi ko, hindi ako magpapatlak ng kaldorobo. Ito na lang, chicken fillet. Sarap.
Sarap. Sige anak, ubusin natin yan.
Hmm? Kuhain mo, kuhain. Meron naman tayo dun. Kung ano
Meron pa nga doon hindi napiprito.
Okay na ako.
Kahit medyo mamaya na namin yung napiprito ni Daddy. Pag pauwi ka, gusto mo?
Pag-uwi mo.
Hindi.
Pag pauwi niya. Hindi naman po yan mapapanis eh.
Ito pa isa oh.
Kasi may, ano, may nakababad naman yan.
May isa pa.
Ay, meron pa pala akong sasawan dito. Sarap!
Papak lang tayo ah.
Pwede yung papakin anak. Kahit mag-alauna na, sabi niya magbawa na raw.
Mabasa pa. Kailangan yan? Maaga pa.
Mhm. Kanina ah.
<laughs> Kanina nagmamadali po siya.
Kanina maliliit na ako.
Maliit na ako. Ngayon, na natikman niya. Sarap na.
30 minutes pa.
<laughs> Sarap eh.
Ayos.
Ayan. Habang inuubos po namin to. Teka lang. Hindi ko pa nalulunok yung aking kinain. Ayan, magpapasalamat po muna ako sa mga patuloy pa rin na nananatili sa aming channel. Maraming maraming salamat po kaya kahit na napakadalang lang po namin mag-vlog. Don't worry po, malapit na ang bakasyon. Wow! Medyo makakabawi kami ng konti sa bakasyon.
Yun, no? Yun, no?
Pero, <laughs> ang dami pa rin. Pagkatapos ng, ano na po kasi namin, exam na ng mga estudyante ko, estudyante namin, next week. So after nun, yay! Bakasyon na. Christmas break na po yon. Tapos, January 13 na po ay yung pasukan ko. Pero si Otep mas maaga yung pasukan. Kahit paano makakapag-vlog po ako ng paunti-unti. Ayan. Sa mga update po sa aming mga buhay-buhay, mga life updates, pwede nyo pong i-follow ang aking Facebook account, Josephine Guansing De Dios. Ayan, si Daddy D naman po ay Dante De Dios na nakahiyatus po sa ngayon. <laughs> Maraming maraming salamat po. God bless po.